Parang masarap lang sa pakiramdam yung pagdating mo sa personal, alam mo yung makatawad ka kahit konti. Announcement guys, another car, another day. So ngayon ng gabi, pupunta tayo ng BGC kasi may dadamputin tayong unit. Gusto niyo malaman kung ano yon? Tara, samahan niyo ako. Brother, kamusta bro din? So, bro, sabi mo, balita ko binibenta mo na yung Type R mo.
Hello. Yes. Oo, kailangan na eh. Papalit ako.
So guys, ito nga pala yung Type R ni bro din.
Bukod sa wheels niya, and then GT Max.
Torik to, boss.
Oo. Naka-spoon springs na rin siya. And then, yung shifting knob niya, spoon din. Original yan. Side mirror, spoon din. Original din yan. And
Ano size nitong mags mo, bro?
19.
Ah, 19s. Oh. Kaya medyo malaki siya, no?
Oo.
Original paint pa naman siya.
Oo, original paint yan. Wala pang bangga, wala pang ano.
Wala pang na-retouch yun, no?
Oo.
Medyo palitin na rin. Start natin yung Type R ni Bossing. 11,000 mileage, bro. Nakikita natin ito, yung pagka-white niya medyo yellowish pero normal yan kasi championship white to. Kaya ganyan talaga ang color ng Type R. So far makinis naman and wala naman ako nakitang any retouch or repaint sa body niya. Engine okay din, interior okay naman. Yep, naka-mags, naka-Jesus. Sa price bro, kano nga dito?
Yung pinag-usapan natin.
Pag-usapan natin. Sagad na ba doon?
Yes. Kung tataasan mo, okay lang din sa akin. <laughs> Of course.
<laughs> Bukasan mo naman ng konti, bro.
Hindi na kaya. 300,000 discount. Imagine, sa'yo lang yun. Sino lang nakakuha nun? Isang friends lang yata, 300,000 in one night. Posting 2.6.
Ano kasi bro, parang as a buyer, syempre, normal naman natatawad. Parang masarap lang kasi sa pakiramdam yung pagdating mo sa personal, alam mo yung makatawad ka kahit konti. Parang 20K brother, last na ano, 20K.
Pero ang laki na ng discount. Sige na. Okay na yon yung deal price natin. I don't think it's unfair na to anyone. Especially for you. Huwag na.
Yung feeling lang na makatawad sa personal bro. For the vlog lang brother, oh, dito naman.
No.
Baryang-barya na lang sa'yo yun.
Lalo naman sa'yo. Mas mayaman ka sa akin.
Eh,
10K discount.
10K.
That, I think that's good enough. I appreciate the effort you guys came here. So, yeah, I'm good with that. 10K, come on, let's shake it.
Eh, deal.
Alright. Alright. Thank you.
Ang sakit sa pakiramdam. Taas ko king ko, pero pogi kasi talaga eh. And ito, the original piece.
Then the OR.
So, bayaran na natin si Roden. And then, online transfer ko sa'yo yung 40 additional. Oh, okay. Guys, eto, nakuha na natin yung Type R. Medyo mataas natin nilabanan, pero okay lang yun kasi quality naman yung unit and loaded siya. So para sa mga car guys dyan, sa mga Honda boys dyan na naghahanap ng sobrang sariwang Type R FK8, we are selling this one for only 2,780,000 pesos. Guys, negotiable pa naman yan. Punta lang kayo sa showroom namin and message lang kayo sa Facebook page namin, F2A Cars. Let's go!